This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ito ang diwa ng pagpapahayag nitong Pebrero ikatatlo hanggang ikasyam. Doktrina at mga Tipan, Section six hanggang nine. Si Oliver Cowdery ay isang magandang halimbawa ng isang taong tapat na naghahanap ng katotohanan. Nang marinig niya ang tungkol kay Joseph Smith at sa Aklat ni Mormon, hindi siya agad-agad naniwala o nagduda, kundi sinunod niya ang payo na manalangin at humingi ng patnubay sa Diyos. Dahil dito, nakatanggap siya ng personal na pagpapahayag, isang damdamin ng kapayapaan sa kanyang isipan na ating mababasa sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verse twenty-three. Ipinapaalala nito sa atin ang pangako sa Mateo chapter seven, verse seven. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Ipinapakita nito na ang Diyos ay handang magbigay ng sagot sa mga taimtim na naghahanap ng katotohanan. Sa ating panahon, marami rin sa atin ang may mga katanungan tungkol sa Ebanghelyo, sa ating landas sa buhay o sa direksyon na nais ng Diyos para sa atin. Minsan, gusto nating makatiyak agad sa lahat ng bagay bago kumilos. Ngunit tulad ni Oliver, kailangan nating magsimulang manalangin, maghanap at kumilos ayon sa kaalaman na tanggap natin. Sa Doktrina at mga Tipan, Section eight, verses two hanggang three, itinuro ng Panginoon kay Oliver na ang Espiritu Santo ay nangungusap sa ating isipan at puso. Ito ang paraan ng Diyos upang ipaalam sa atin ang kanyang kalooban. Ang pagpapahayag ay hindi lamang para sa mga propeta, kundi para sa lahat ng tapat na naghahanap ng katotohanan. Minsan, maaaring hindi natin agad matanggap ang lahat ng sagot. Ngunit kapag kumilos tayo ayon sa liwanag na mayroon tayo, patuloy tayong patatagin ng Diyos.
Sinabi nga sa one, chapter fourteen, verse twenty-six, na ang Espiritu Santo ay magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga bagay at magtuturo sa inyo ng lahat ng katotohanan. Ibig sabihin, kung patuloy tayong magtitiwala sa Diyos, tutulungan niya tayong makita ang kanyang kamay sa ating buhay. Sa mundo ngayon na puno ng iba't ibang opinyon at impormasyon, mahalagang matutunan natin ang tamang paraan ng paghahanap ng katotohanan. Hindi lamang sa lohika ng tao, kundi sa pamamagitan ng paghahayag mula sa Diyos. Tulad ni Oliver, maaari tayong maging bahagi ng gawain ng Panginoon kung magpakumbaba tayo at hahayaan siyang gabayan tayo sa tamang landas. Nangungusap sa akin ang Ama sa Langit sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Si Oliver Cowdery ay may matinding pagnanais na makatanggap ng pagpapahayag at gamitin ang kaloob ng pagsasalin. Subalit, hindi niya agad naranasan ang hinahangad niya. Itinuro ng Panginoon sa kanya na ang pagpapahayag ay dumarating hindi lamang bilang isang biglaang inspirasyon, kundi bilang isang proseso ng masigasig na paghahanap, pagsisikap at pagsunod na ating mababasa sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verses five hanggang seven. Ganun na din sa Section eight, verses one, Section nine, verses seven hanggang eight. Ipinapakita nito na hinihikayat tayo ng Diyos na gamitin ang ating isipan, pagnilayan ang kanyang kalooban, at pagkatapos ay hingin ang kanyang patnubay. Sa Santiago chapter one verse five, itinuro ni Apostol Santiago, ngunit kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. Kapareho ito ng prinsipyo sa Doktrina at mga Tipan, Section eight, verses two hanggang three, kung saan ipinapaliwanag ng Panginoon na siya ay nangungusap sa ating isipan at puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ang ibig sabihin nito ay maaaring dumating ang paghahayag bilang tahimik na damdamin ng kapayapaan, bilang malinaw na impresyon sa ating isipan, o sa pamamagitan ng iba pang mga paraan na nais ng Diyos upang iparating ang kanyang kalooban. Sa mundo ngayon, marami sa atin ang naghahanap ng patnubay sa mahalagang desisyon sa buhay, sa pamilya, karera at pananampalataya. Tulad ni Oliver, maaaring minsan ay nadarama natin ang pag-aalinlangan kung tama ba ang ating naririnig mula sa Espiritu. Ngunit sa halip na hintayin lamang ang sagot, tinuturuan tayo ng Panginoon na pag-aralan muna ang ating mga pagpipilian, timbangin ang mga ito, at pagkatapos ay humingi ng kanyang kumpirmasyon na ating mababasa sa Doktrina at mga Tipan, Section nine, verses seven hanggang nine. Ang ganitong proseso ay nagtuturo sa atin ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Mahalaga rin na ating alalahanin at isulat ang ating mga espiritual na karanasan tulad ng itinuro sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verses twenty-two hanggang twenty-four. Kapag dumarating ang pagsubok at pag-aalinlangan, makakahanap tayo ng lakas sa mga alaala ng mga panahong tiyak nating nadama ang gabay ng Diyos. Tulad ng ginawa ni Oliver, maaari rin tayong humugot ng inspirasyon sa ating mga nakaraang espiritual na karanasan upang patuloy na magtiwala sa Panginoon. Ang paghahayag ay isang banal na kaloob na hindi lamang para sa mga propeta, kundi para sa lahat ng mga tapat na naghahanap ng katotohanan. Hindi ito laging dumarating sa inaasahan nating paraan, ngunit kung magsisikap tayong maunawaan ito, gagabayan tayo ng Diyos. Tulad ng sinabi sa Juan chapter fourteen verse twenty-six, datapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Sa ating pang-araw-araw na buhay, kung matututo tayong makinig at kumilos ayon sa tinig ng Espiritu, mas magiging malinaw ang direksyong nais ng Diyos para sa atin. Isaalang-alang si Kristo sa bawat pag-iisip.
Ang mga talata sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verses eighteen hanggang twenty-nine, ganoon na din sa twenty-nine hanggang thirty-seven, ay isang paalaala mula sa Panginoon na bagamat dumaranas tayo ng mahihirap na pagsubok, hindi niya tayo iiwan. Sinabihan niya si Joseph Smith na siya ang ilaw at kagalakan sa kanyang buhay sa talata twenty-one na nagpapahiwatig na kung tayo ay magtitiwala kay Kristo, makakahanap tayo ng kapayapaan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Katulad nito, sinabi ni Jesus sa Juan chapter sixteen verse thirty-three, "Sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian, datapwat laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanlibutan." Ito ay patunay na anuman ang ating pinagdadaanan, may pag-asa tayo dahil kay Kristo. Ang utos na isinaalang-alang si Kristo sa bawat pag-iisip sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verse thirty-six, ay nangangahulugang ilagay siya sa sentro ng ating buhay. Kapag tayo ay nakatuon kay Kristo, ang ating takot at pag-aalinlangan ay napapalitan ng pananampalataya. Sa Isaiah chapter twenty-six verse three, sinabi, "Ang nilalagak ang kaniyang pag-iisip sa iyo ay iingatan mo sa lubos na kapayapaan, sapagkat siya'y tumitiwala sa iyo." Sa panahon ngayon, maaaring nadarama natin ang pangamba sa hinaharap, sa ating mga desisyon o sa mga maling hamon ng buhay. Ngunit kung gagawin nating gabay ang kaniyang mga turo sa ating pang-araw-araw na gawain, sa trabaho, pamilya at personal na buhay, makakamtan natin ang kapanatagan. Sa mundo ngayon na puno ng distraksyon at kaguluhan, maaaring mahirap ang paligi. Maaaring mahirap ang palagiang pagtuon kay Kristo. Ngunit maaari tayong magsimula sa maliliit na paraan. Pagbabasa ng banal na kasulatan araw-araw, taimtim na panalangin, at pagsunod sa kanyang halimbawa sa pamamagitan ng pagmamahal at paglilingkod sa iba. Sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson na kung ilalagay natin si Kristo sa ating isipan, mawawala ang ating pag-aalinlangan at takot. Sa tuwing haharap tayo sa pagsubok, maaari nating itanong sa ating sarili, ano ang gagawin ni Kristo sa ganitong sitwasyon?
Sa ganitong paraan, mas magiging malinaw ang direksyon ng ating buhay at mas mararamdaman natin ang kanyang presensya sa bawat hakbang na ating tinatahak. Ang pagsubok ay bahagi ng ating buhay, ngunit hindi natin ito kailangang harapin ng mag-isa. Kung matututo tayong isaalang-alang si Kristo sa bawat pag-iisip, makakahanap tayo ng lakas, kapayapaan at pag-asa. Tulad ng sinabi sa Kawikaan chapter three verses five hanggang six, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya ang iyong mga landas. Kung ipagkakatiwala natin ang ating buhay kay Kristo, siya ang magiging gabay natin patungo sa kagalakan at kapayapaan na walang hanggan. Huwag matakot na gumawa ng mabuti. Madalas tayong nakakaranas ng takot o pag-aalinlangan kapag gumagawa tayo ng mabuti dahil sa mga pangamba sa sasabihin ng iba, sa takot na mabigo o sa pakiramdam na hindi tayo sapat. Ngunit sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verse thirty-three, tiniyak ng Panginoon, huwag matakot ni manginig, sapagkat ang aking gawain ay lalagong pagsulong, ay lalagong pasulong, ay lalagong pasulong. Ipinakita nito na kapag tayo ay gumagawa ng mabuti, nasa panig natin ang Panginoon at hindi tayo dapat mag-atubiling sundin ang kanyang mga utos. Katulad nito, sinabi ni Pablo sa Second Timoteo chapter one verse seven, sapagkat hindi tayo binigyan ng Panginoon ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan ng pag-iisip. Ipinapaalala sa atin na kapag tayo ay gumagawa ng kabutihan, hindi dapat tayo ang maghari sa ating puso, kundi pananampalataya at tapang.
Sa mundo ngayon, maaaring matakot tayong manindigan para sa tama, lalo na kung hindi ito popular o kung kinukontra ito ng nakakarami. Halimbawa, maaaring mahirap ipagtanggol ang ating pananampalataya, maging tapat sa ating mga paniniwala o tumulong sa mga nangangailangan dahil sa takot, sa paghuhusga o pagtanggi ng iba. Ngunit ang Panginoon ay nangako sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verse thirty-four, sa makatuwid, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa inyo. Kapag alam nating kasama natin ang Diyos, magkakaroon tayo ng tapang na ipamuhay ang Ebanghelyo at ipakita ang ating pananampalataya sa Kanya. Ang paggawa ng mabuti ay hindi laging madali, ngunit may pangako ang Diyos na pagpapalain niya tayo kung mananatili tayong matapat. Tulad ng sinabi sa Galatia chapter six verse nine, at huwag tayong mag at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga lupaypay. Kung patuloy tayong gagawa ng mabuti kahit sa harap ng pagsubok, darating ang pagpapala sa tamang panahon. Sa halip na hayaan ang takot na pigilan tayo, maaari nating piliin ang pananampalataya. Kapag tayo ay lumalakad na kasama ni Kristo, nagiging mas matatag tayo sa paggawa ng mabuti, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Tulad ng sinabi sa himnong, magpatuloy tayo, kahit may bagyo, ating landas ay maliwanag. Kung tayo ay magtitiwala sa Diyos, mas magiging matapang tayo sa paggawa ng kanyang gawain, sapagkat alam nating siya ang ating kalakasan at tagapagligtas. Magiging anuman ang naisin mo sa akin, ito ay mapapasa iyo. Sa Doktrina at mga Tipan, Section six hanggang seven, paulit-ulit na ibinibigyang diin ng Panginoon ang halaga ng ating mga hangarin. Sa Doktrina at mga Tipan, Section seven verse one, tinanong niya, ano ang ninanais mo?
Ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi lamang nakatuon sa ating mga kilos, kundi pati na rin sa ating mga puso. Ang ating mga matuwid na hangarin ay may halaga sa Kanya, at nais niyang ipagkaloob ang mabubuting bagay sa atin kung ito ay naaayon sa Kanyang kalooban. Tulad ng sinabi sa Awit, chapter thirty-seven verse four, magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa iyong puso. Kapag inuna natin ang Diyos at ang kanyang mga utos, pagpapalain niya ang ating mga hangarin sa paraang pinakamainam para sa atin. Gayunpaman, hindi lahat ng ating hangarin ay agad natutupad, tulad ng naranasan ni Oliver Cowdery sa Doktrina at mga Tipan, Section nine, verses seven hanggang fourteen. Ninais niyang magkaroon ng kaloob na magsalin ng banal na kasulatan tulad ni Joseph Smith, ngunit hindi ito ibinigay sa kanya sa paraang inaasahan niya. Itinuro sa kanya ng Panginoon na kailangan niyang gawin ang kanyang bahagi, ang pag-isipan ito ng mabuti at hingin ito sa pamamagitan ng panalangin. Bago ibigay ang kasagutan sa Doktrina at mga Tipan, Section nine verse eight, ganito rin sa ating buhay. Maraming beses na mayroon tayong mabubuting hangarin tulad ng pagsulong sa ating edukasyon, pagtulong sa iba, o pagpapalalim ng ating pananampalataya. Ngunit maaring hindi ito agad matupad. Sa halip na panghinaan ng loob, maaari nating pag-isipan kung paano tayo matututo mula sa ating mga karanasan at paano natin masusundin ang kalooban ng Diyos. Sa mundo ngayon, madalas tayong makaranas ng pagkabigo kapag hindi natin nakukuha ang ating inaasam, kahit na mabuti ang ating layunin. Maaari ito ay sa ating trabaho, pag-aaral, o relasyon sa ibang tao. Ngunit tulad ng itinuro sa Kawikaan, chapter sixteen verse nine, ang puso ng tao ay kumakatawa ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagpapatnubay ng kanyang mga hakbang.
Kapag hindi natin natatanggap ang isang bagay na inaasam natin, maaari nating pagtiwalaan ang Diyos na may mas mabuting plano siya para sa atin. Sa halip na malungkot, maaari nating tanungin ang ating sarili, ano ang nais ng Diyos na matutunan ko mula rito? Ano ang mas mataas na layunin niya para sa akin? Ang mahalagang aral mula sa mga banal na kasulatang ito ay ang ating mga hangarin ay mahalaga sa Diyos, ngunit ang kanyang kalooban pa rin ang masusunod sa tamang panahon. Tulad ng sinabi sa Doktrina at mga Tipan, Section eleven verse eight, Katotohanang katotohanang sinasabi ko sa iyo, kahit sino na may matuwid na hangarin at magsisikap at nagsisikap dito ng buong lakas, ay siya ring ginagawang kasangkapan sa paggawa ng maraming kabutihan. Kapag natutunan nating ipagkatiwala ang ating mga hangarin sa Diyos at sundin ang kanyang kalooban, mas magkakaroon tayo ng kapayapaan at katiyakan na ang kanyang plano ay laging para sa ating kabutihan. Maaari tayong magpatuloy sa paggawa ng mabuti kahit na hindi agad natutupad ang ating mga inaasam. Ang ating pananampalataya ay masusubok, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, makakamit natin ang mga pagpapalang higit pa sa ating inaasahan sa kanyang panahon at paraan. Nangungusap sa akin ang Ama sa Langit sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Itinuro sa atin ng Panginoon sa Doktrina at mga Tipan, Section six, verses twenty-two hanggang twenty-three, na ang Espiritu Santo ay nangungusap sa atin sa pamamagitan ng kapayapaan sa ating puso at isipan. Sa isang pagkakataon, pinaalalahanan ng Panginoon si Oliver Cowdery na siya ay nangusap na sa kanya noon at nagbigay ng kapayapaan sa kanyang puso. Ito ay mahalagang paalaala na madalas tayong naghahanap ng malalaking tanda mula sa Panginoon. Ngunit ang kanyang tinig ay madalas dumarating sa tahimik at mapayapang paraan. Tulad ng sinabi sa Unang Hari, chapter nineteen, verse twelve, na ang tinig ng Diyos ay tulad ng banayad at maliit na tinig.
Sa ating panahon, marami tayong hinaharap na desisyon mula sa ating pamilya, edukasyon, trabaho at pananampalataya. Madalas nating nais malaman kung tama ba ang ating ginagawa o kung nasa tamang landas tayo. Ngunit tulad ng natutunan ni Oliver sa Doktrina at mga Tipan, Section nine, verses seven hanggang nine, dapat tayong maghanda bago matanggap ang sagot mula sa Diyos. Sinabi ng Panginoon na hindi tayo maaaring umasa lamang na ipakita niya agad ang sagot, kundi kailangan nating pag-isipan ito, gawin ang ating bahagi at saka lumapit sa Kanya sa panalangin. Kung ang desisyon natin ay tama, mararamdaman natin ang kapayapaan. Kung mali, magkakaroon tayo ng pag-alinlangan at kawalan ng kapayapaan. Maraming beses sa ating buhay, tayo ay nahaharap sa mga sitwasyong kung saan hindi natin alam kung anong desisyon ang gagawin. Maaaring ito ay sa pagpili ng tamang landas sa ating pag-aaral, trabaho o maging sa mga espiritual na bagay. Sa halip na hintayin lamang ang sagot ng walang paghahanda, matututo tayong gawin ang ating bahagi, pag-isipan ito, magdasal ng may pananampalataya at pakinggan ang Espiritu Santo. Tulad ng sinabi sa Juan chapter fourteen verse twenty-six, datapwat ang mga aliw sa kamatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Mahalagang tandaan na ang paghahayag mula sa Diyos ay hindi palaging dumarating sa paraang inaasahan natin. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng tahimik na damdamin ng kapayapaan sa isang banal na kasulatan na biglang nagkaroon ng bagong kahulugan, o sa isang tao na nagsalita ng tamang payo sa tamang sandali. Ang mahalaga ay bukas ang ating puso at isipan upang marinig ang kanyang tinig. Kung tayo ay magiging masigasig sa paglinang ng ating kakayahang marinig ang Espiritu Santo, magagabayan tayo ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa mundo na puno ng ingay at kaguluhan, napakahalaga na matutunan nating makinig sa tinig ng Diyos.
Ang pagsunod sa Espiritu Santo ay hindi lamang nagbibigay ng gabay, kundi nagpapalakas din ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. Kapag natutunan nating kilalanin ang kanyang tinig sa ating buhay, mas lalo tayong lalago sa espiritual at magiging mas handa sa anumang hamon na darating sa atin.